Ito yung isa pa rin na kapag bumibili ng uh, second hand sasakyan, tinitingnan ito kung uh, may usok na nalabas, kung may nalabas na usok din dito sa dipstick. Ito pa rin yung isang dapat na uh, palatandaan na maayos pa yung makina. Ito pa rin yung isa. Na kapag ka in-start tapos pinatay ang makina, itong hose na ito, oh, ito yung uh, papunta sa radiator. Kapag ito ay uh, piniga o pinisil, kinakailangan nito pag pinatay ang makina ay uh, malambot. Hindi po pwede nga pag pinatay ang makina matigas, ibig sabihin may pressure, nagkakahangin. Nagkakahangin yung uh, loob nito. Kaya ito pa rin ang isa sa dapat na tinitingnan. Dito pa lang sa hose na kapag uh, pinatay nga yung makina, piniga o pinisil, kinakailangan ganito, malambot. Kaya kinakailangan pagka pinatay yung makina, uh, ano ito, malambot. Pagka may matigas, may problema. Kaya patayin natin. Patayin natin yung makina. Papatay natin, o ayan o. Dapat kapag pinatay ang makina, o malambot. Yan ang isa sa palatandaan din na maayos pa yung loob ng makina. Ayan o. O yan ang isa sa palatandaan na yung bibili nyo sa sasakyan, kung bibili man kayo ng second hand. Kaya kinakailangan pag pinatay ito, malambot yung hose na papunta dyan sa radiator. Okay, ganun lang. Isinare ko lang mga bes.